Okay, isang pagbati po ng kapayapaan sa ating lahat at assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. So nandito ho tayo ngayon sa Pasig, no? So mayroon po akong ibo-brought out sa inyong mahalagang, napakahalagang bagay patungkol dito sa bill, no, ng kuryente ng ating mga minamahal na customer uh, patungkol sa refrigerator at aircon. May nakausap po tayo kanina na taga South Caloocan, nag-bill po siya ng six thousand pesos. Ang bill niya lamang sa kuryente niya ay four thousand pesos, no? three nine, three five, three nine hanggang four thousand. Nag-bill po si sir ng six thousand pesos dahil yung aircon niya na L G dual inverter ay hindi na po talaga masyadong lumalamig. Ang sabi niya, uh, ginagamit niya na lang daw ho yung aircon niya, ano, para lang kahit papano may maramdaman silang lamig. So halos isang buwan na ho uh, yung aircon ni sir na dual inverter na may problema. Nung nakita niya raw ho na may langis pala doon sa labas sa may condensing unit, kaya nagpatawag na ho siya ng service center. Ayun, so na naayos na yung kanyang aircon. So inaantay ni sir yung bill niya ngayong May. Yo, nako. So tumaas pala yung bill ni sir nung may problema yung kanyang inverter from three five three nine, four thousand to six thousand mga kamaster. Ngayon naman, pag-usapan naman ho natin to, no, yung bill ng kuryente ni ma'am. Ang binabayaran ni ma'am ay eight hundred pesos lamang. Okay, eight hundred pesos lamang kasi uh, nangungupahan si ma'am dito sa apartment na to. Siyempre, yung kanyang mga gamit, refrigerator lang, wala siyang aircon, electric fan lang, wala, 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 T V lang, oh. Ito yung lang ho, you know, ito, walang, walang iba, refrigerator lang. Kaya, ang uh, ano nila, wala rin silang aircon ha, ang bill niya, seven hundred to eight hundred pesos lamang. At nung nasira nga itong uh, air, uh, refrigerator niya last March, ay doon na nagkawindang. Nung nag-bill siya ngayong April, ayun oh, one thousand six hundred twenty-eight point one four pesos. So, kamaster, bakit nagkakaganyan? Ibig sabihin pala mga kamaster, no, kahit pala naka-inverter kayo at nagkaroon ng problema, may nararamdaman na kayong problema sa inverter aircon nyo, inverter refrigerator nyo, inverter freezer, inverter chiller, ipacheck nyo na ho agad yan. Bakit po? Kasi nga po, kapag halimbawa may problema na ang ating inverter na refrigerator o aircon man yan, at ginagamit pa rin natin sa kabila ng hindi na tayo masaya sa lamig ng aircon at hindi na tayo masaya sa yelo na ipinuproduce ng ating refrigerator, ibig sabihin, hindi ka rin pala nakakatipid.
Tama sabi mo.
At yan po ang katotohanan. Kita mo, seven hundred up to eight hundred lamang ang binabayaran ni ma'am sa kuryente. At nung nagkaroon nga po ito ng problema nung March, dahil nga po may leak, asan na yung filter dryer? Ayan, ho. O, may leak po sa filter dryer. Siyempre, unti-unting nawawala ang uh, refrigerant. Siyempre, pagka unti-unting nawawala ang refrigerant, siyempre, unti-unti rin mawawala ang uh, lamig na nagiging cause ng pagtaas ng bill sa kuryente. Kasi nga po, hindi na efficient yung cooling ng refrigerator o ang ating uh, refrigerator at o mga aircon mga kamaster. Okay? At kung mapapansin natin sa graph, graph bang tawag dito, tama nga naman, kita mo ho, Yung January, mababa. February, mababa. March, simula nung nasira nung March, doon na nagkawindang-windang. Siyempre, ang bill ng, ng March ay mapupunta sa April. Kita mo yung graph ko. Diba? Ito, yung January, wala pang problemang uh, ref. February, wala pa rin problema. Tumungtong yung March, doon na nagkawindang. Dahil nga po sa may leak, unti-unti nawawalang ref, uh, uh, refrigerant, siyempre, unti-unti rin mawawala ang lamig. Okay, kaya tataas ngayon ang consumption demand ng kuryente pagka ganito ho. At ililinawin ho natin, no, porket naka-inverter ho kayo, no, at nagkaroon ng problema, akala nyo hindi mataas ang bill.
Tama sabi mo.
Ibig sabihin pala, nakakatipid lang pala kayo sa kuryente kapag ka walang problema ang aircon, pag walang problema ang refrigerator nyo. Pero kapag nagkaroon na ho ng problema yan, lalong-lalo na, uh, less na yung refrigerant sa system, uh, asahan nyo, para na rin ho kayong ano niyan, uh, hindi naka-inverter mga kamaster. Ibig sabihin pala, kapag may problema ang aircon o refrigerator, kahit inverter pa yan, ibig sabihin, tataas pala ang consumption ng ating uh, bill sa kuryente. Kasi isipin mo, January, February, walang problema. Nung March, nagka-problema na, wala na talagang lamig. So tinawag ito ni ma'am paulit-ulit sa service center hanggang nangako ng kailan yun, ma'am?
twelve.
May twelve. O May twelve. Anong petsa ngayon? May ano?
May thirteen.
May thirteen nagpupunta raw si service center. Pero hanggang ngayon, anong petsa ngayon, ma'am?
twenty-one.
twenty-one. Oh, yun ang hirap umasa. Parang pag-ibig lang, no? Sasabihin sa'yo, mahal ka. Yung pala hindi. Nakaw, sasaklap. So, yun, pinanangako si service center na pupunta ng May thirteen. So, hindi po pumunta. Ibig sabihin, April, hindi na pinagana mo, no? Di ba? Hindi na. Hindi na pinagana ang April. So, ang mangyayari dyan, syempre, yung bill ni ma'am sa kuryente ng May, wala pa, no? Wala pa. Wala pa. Bababa kasi hindi na pinagana ng April, eh. Okay? Kaya yung bill mo ng March, mapupunta siya sa April. Kaya yung April, tinan mo, humataw, ho. From eight hundred, seven hundred to eight hundred, naging kalahati nga, yan, oh. Ito, ho. one six twenty-eight point one four. Kaya paalala sa mga minamahal na customer, no? Kaya ko ito bin, bin route out sa inyo kasi nga po, hindi lang ho si madam ang nakaka-encounter ng ganito. Ika-master, yung aircon kong window type, split type, yung inverter kong uh, refrigerator, bakit ang taas ng kuryente? Ayun, nung tiningnan natin, ayun pala may problema. So, ang unang-unang nangyayari dyan, kaya mataas sa kuryente ang mga inverter natin kapag halimbawa, no, bawas na ang refrigerant sa system. Ibig sabihin, kapag bawas ng refrigerant sa system, hindi na cooling efficient. Hindi na efficient yung cooling ng refrigerator natin, ng ating mga aircon. Kaya talagang tataas yung ating bill sa kuryente, mga kamaster. Lalong-lalo pat dire-diretso ang under ng ating compressor ng mga inverter. So yun lang po. Uh, tips lamang ho ito na huwag ho kayo masyadong uh, magtitiwala sa inverter na, ay, naka-inverter ako kaya matipid. Ay, tama ho yun. Matipid naman ho talaga ang inverter kung walang problema.
Tama sabi mo.
Okay? At saka sa mga aircon, no, kung gusto niyo talaga makatipid, proper maintenance ang kailangan natin. Pangalawa, syempre, dapat yung capacity ng aircon nyo angkop dun sa kwarto na palalamigin.
Tama sabi mo.
Yun. Tapos, tingnan, every, mag, every time na magpapalinis kayo, ipacheck nyo ho yung refrigerant pressure ng aircon nyo. Hindi pwedeng linis-linis lang. Okay? Ipacheck nyo rin ho yung refrigerant charge ng aircon nyo kung one hundred twenty-five pa ba o one hundred fifty P S I. Kasi kung, kung kapag hindi na ho, mas mababa na ho sa one hundred twenty-five, ibig sabihin undercharge, no? So ibig sabihin, hindi na masyadong malamig ang aircon nyo, nawawala na yung efficient cooling. Kaya tataas ng bahagya yung ating bill sa kuryente. At yun na nga ho nangyari kay ma'am. Okay, nagkaroon po ng leak dito sa may filter dryer at ginamit nila ng March. Buti ka mo, naagapan pa ni madam. Eh buti, eh, paano kung hindi naagapan yung one six mo, magiging one eight ito, dalawang libo, subhanallah. So yun lamang po, no, dagdag kaalaman lang ho ito, tips. Inverter. Nagtaka si ma'am, bakit inverter yung refrigerator niya, pero bakit mataas sa bill ng kuryente? Dahil nga po, may problema na yung kanyang refrigerator, may leak po. Kaya wala na, syempre, ano pang, ano pang, uh, uh, refrigerant ang ipapump ng ating compressor? Wala na, puro na lang ho yung hangin. Kaya hindi na lumalamig yung refrigerator niya, bomba ng bomba ng bomba ng bomba ngayon yung compressor niya, wala nang cooling efficient. Kaya tataas ngayon yung bill ng kuryente. Kaya buti na lang, naagapan ni ma'am. Kita mo, naagapan pa to sa lagay na to ha. Yung one six naagapan pa to. Eh kung hindi naagapan, oh, patay tayo dyan. Baka dalawang libo ito. Okay? So ganoon lamang ho. Sana nakatulong itong munting video na ating ibinahagi sa ating mga kababayan na technician, mga customer. Bakit kayo nagtataka? Naka-inverter naman kayo, no? Pero mataas ang bill sa kuryente. Paalala, kailangan nasa proper maintenance tayo kung tayo ay naka-aircon. Okay? three to six months ang ating uh, uh, maintenance, no? Pagka tayo ay naka-aircon, okay? At saka yung setting sa remote, akala natin, porkit naka-inverter kayo, pag nilagay mo yan sa seventeen, akala nyo nakakatipid kayo. Hindi po, okay? So dapat, nandun lang ho tayo sa twenty-two hanggang twenty-six kapag ka tayo ay naka-aircon, okay? Iba ho kasi ang settings ng mga inverter natin kapag tayo ay natutulog na sa gabi. Kung gusto mo makatipid, ibahin nyo po ang settings pagkagabi. Kailangan sa gabi, sa gabi, sa gabi, kailangan twenty-four hanggang twenty-six kasi hindi naman talaga natin kailangan ng ano, no, sobrang lamig. Okay? Pag umaga, syempre, mainit ang panahon, ibababa mo siya. Minsan, twenty-three, twenty-two, twenty-one. Yun. Ganun lamang kung gusto nyong makatipid. Ngayon, kung nagtatapon kayo ng pera, ayan, gusto nyo seventeen, yun, dire-diretso ang andar ng compressor niyan. Walang ano yan, walang low speed, low speed. Laging naka-high speed ang ating compressor. Kaya mataas ang bill sa kuryente kahit inverter man ho yan. Sa refrigerator naman, Kaya mataas ang kuryente natin dahil sa meron na hong problema ang ating refrigerator, less na ho yung refrigerant sa ating uh, uh, system, tapos overloaded pa. Ay nako, eh, syempre kahit naka-inverter ka at uh, punong-puno ang uh, refrigerator mo ng laman, ay siya, eh, parang hindi ka rin naka-inverter pagka ganyan. Kaya kapag naka-inverter ho kayo, huwag niyong abusuhin ha. Hindi porket inverter, eh, lalagyan, lalagyan niyo ng pagkadami-daming laman. So talagang tataas ho ang bill ng ating kuryente. Tapos minsan naiwanan mo pang nakabukas ang pinto, ay siya, ikasaklap. Yon. So minsan ho kasi akala natin nakabukas pa, nakasarado na yung pinto. Yung pala may nakaawang, oh, eh di, magtataka ngayon, eh bakit kaya tumaas yung bill ng kuryente ko? Yung pala magdamag na nakabukas ang pinto, hindi nakaawang pala. So hindi natin nasarado. Kaya ano, tips lang, tingnan nyo ho yung mga pintuan ng refrigerator nyo kung nakalapat doon sa pintuan. Kasi pagka singaw ho yan, kahit inverter yan, eh mataas talaga sa bill sa kuryente. Tsaka huwag masyadong pupunuin. Okay? At tsaka kapag nagbukas ng pintuan ng refrigerator, kailangan ten to fifteen seconds lamang ang allowable time na nakabukas ang pinto para hindi po natatapon lahat ng energy na pinroduce ni compressor, mga kamaster. Ganun lamang ho kasimple kung gusto niyo talaga makatipid, okay? Kasi akala natin inverter, eh ganun gamitin natin ng parang walang, wala nang bukas. Eh hindi. Kahit inverter yan, pag mali ang gamit, di ba? Eh talagang mataas din sa kuryente. Okay po. So okay na pa ito. Uh, nakapag, uh, nakapag uh, system reprocess na ho tayo, mga kamaster. Okay, so maraming salamat po sa inyong lahat at magandang umaga po.